Kaarawan ngayon ng kapatid ni Donny Pangilinan na si Hannah Pangilinan. At syempre, hindi pwedeng hindi batiin ni Belle Mariano si Hannah. Dahil si Hannah ay close na close ni Belle Mariano. Last year nga nag-out of town sila ay talagang pinicturan ni Hannah si Belle. Paniguradong may unseen photos tayo sa kanilang dalawa. Tuwing may bagong blessing or teleserye, movie ng dalawa, talagang laging sinusuportahan ni Anna. At laging excited na excited na mapanood ito. Paniguradong tinawagan na ni Donny ang kanyang kapatid dahil close na close din sila. Minsan kahit hindi natin nakikita sa social media na nagbatian ay in private, siguradong sigurado na binati nila si Hannah. Remember nga na si Belle Mariano ay isa na ring Pangilinan. At nung nakaraang birthday nga ni Belle ay itong picture na to ang pinost ni Hannah para batiin si Belle.